Hello, good morning mga kabatang Samar Vlogger. Ayan po. Dahil sa walang humpay na pagbaha sa araw at gabi, ayan po nangyari dito sa aming ilog. Oh. Napakalakas ng tubig baha. Ayan, umaapaw na dun sa may ilog. Hmm. Napakalakas. Ayan. Oh. Laki ng tubig yan doon sa may bundok. Ayan. Yan mga kabatang Samar, napakalakas ng agos, oh. Talagang pag natangay tayo niyan. Oh. Ayan, malapit na maabot yung mga bahay. Yan mga kabatang Samar, napakalakas ng agos, oh. Ang laki ng tubig na yan. Oh. Ayan. Hanggang dun yan sa may ano. Yun. Bababa tayo dito mga kabatang Samar. Ayan po. Sa ilalim ng tulay. Ayan, napakalakas, oh. Agos. Ayan. Ano? Ang laki na ng tubig, oh. Halos nangangalahati na sa tulay mga kabatang Samar. Palaki ng palaki pa yan. Oh. Oh. Palakas ng agos, oh. Ayan, oh. Talagang delikado talaga yan. Pag natangay tayo niyan, hindi tayo bubuhayin yan. Ayan. Ano? Palaki ng palaki ang tubig mga kabatang Samar, oh. Oh. Ayan. Palaki ng palaki ng agos. Ano? Ila. Abutin tayo nito. Ano? Lalong lumalakas ang agos. Talagang nag galit na galit ang ilog. Hmm, mga kabatang Samar, ah.
Ayan. Ayan, oh. Galit na galit ang ilog, oh.